Ah, masasabi mo ba yung mga hindi magandang nangyari na pinagdaanan mo sa forex trading, malaking tulong doon sa status mo ngayon as forex coach?
Aba, oo naman. Kasi yung mga bagay na natutunan ko, hindi ko siya matututunan ng tinuro lang ng ibang tao. For example, sinabi mo sa akin na ganito yung mangyayari, ganito yung mangyayari.
Mm.
Pero kung hindi ko siya na-experience personally, hindi ko siya ma-apply sa sarili ko at hindi ko siya matuturo din sa mga tao. So, yung mga pinagdaanan ko, like yung natalo, yung multiple times na nasunog, hindi lang isang beses.
Mm.
So, yun yung naging stepping stone. Yun yung naging sandata ko ngayon para pagharap ko sa market, medyo mas wise na ako or nagiging smart na trader ka na.
Mm.
At the same time, yung mga students na tinuturuan mo, mas makaka-relate ka sa kanila. Kasi kung hindi ko naranasan yung mga pinagdaanan ko, lalo nung bagong trader ako, tas sasabihin ko na, eh ito, ganito kasi yan, ganito kasi yan.
Mm. Mm.
Hindi ko siya mai-explain in a way na because na-experience ko siya.
Mm.
Ngayon, kung hindi ako nakaranas ng talo, hindi ako nakaranas ng sunog, siguro wala namang trader na gano'n. Malamang nag-quit na yun. Wala pa akong nakilala na profitable na trader talaga na never naka-experience ng talo. So, yung mga experiences na yun, yun yung magiging lessons later on and magiging wisdom mo naman pagtagal mo dito sa journey sa trading.
Mm.